Sa ilalim ng mainit na araw at hiyawan ng mga manonood, muling pinatunayan ni Jana Jelena Diaz na siya pa rin ang reyna ng batang tennis sa bansa. Sa finals ng Batang Pinoy National Championships, matagumpay niyang naipanatili ang kanyang girls’ singles title, isang patunay ng kanyang husay, disiplina, at walang sawang pagsisikap. Sa bawat palo ng raketa, makikita ang kumpiyansa at determinasyon ni Jana. Hindi siya natinag kahit pa matindi ang laban. Bawat punto, pinag-isipan. Bawat galaw, may plano. Sa kabila ng pressure na dala ng pagiging defending champion, nanatili siyang kalmado at nakatuon sa laro. "Hindi madali, pero ginusto ko talagang ipagtanggol ang titulo ko," ani Jana matapos ang laban habang nakangiti at tangan ang tropeyo. Sa likod ng kanyang tagumpay, nariyan ang suporta ng kanyang pamilya at coach na walang sawang nagtiwala sa kanya. Ang panalo ni Jana ay hindi lang simpleng titulo. Simbolo ito ng dedikasyon ng kabataang Pilipino sa sports. Muli niyang pinatunayan na sa sipag, tiyaga at pusong palaban, walang imposibleng makamit. Habang tinatapos niya ang laban na may ngiti, malinaw sa lahat, si Jana Jelena Diaz ay hindi lang kampiyon ngayon, kundi inspirasyon ng susunod na henerasyon ng mga batang atleta. Matapos ang awarding, nilapitan siya ng mga batang manlalaro na humingi ng litrato at payo. Sa ngiti ni Jana, makikita ang kababaang loob, ibinahagi niya sa kanila, "Lahat nagsisimula sa pangarap, kaya huwag kayong bibitaw." Sa sandaling iyon, alam ng lahat na hindi lang siya kampiyon sa court, kundi inspirasyon din sa puso ng marami. Habang tinatapos niya ang laban na may ngiti, malinaw sa lahat, si Jana Jelena Diaz ay hindi lang kampiyon ngayon, kundi inspirasyon ng susunod na henerasyon ng mga batang atleta.